Kamusta mga Lodi? Uwi na naman tayo mga Lodi. Tapos na naman ang ating duty. So bihis muna tayo mga Lods. So yun mga Lodi, tapos na tayo magbihis. So uwi na. Okay naman yung naging duty natin ngayong araw na to. So mamaya baka maka-day off tayo. So maganda-ganda, makapag-relax-relax naman tayo kahit paano. Para meron naman tayo lakas sa susunod na pagpasok natin. So yun. So yung mga Lodi, arangkada na tayo. Ito yung ating gagamitin bike, yung ating M T B, mountain bike. So arangkada na tayo mga Lodi. So arangkada na tayo mga Lodi at parang uulan pa. So nag-helmet tayo ngayon para sa ating safety mga Lods. Traffic dito mga Lodi sa main road, pero hindi tayo dadaan dyan. Dito tayo dadaan sa dinaanan natin kagabi sa loob ng subdivision. Maalala ko nga pala mga Lodi, itong dadaanan natin, itong papasok ng subdivision. Dito yung dinaanan natin kagabi nung papasok tayo, eh dito yung madilim mga Lodi kasi konti lang yung mga poste ng ilaw mga Lodi. Pero pagka ganitong umaga mga Lodi, masarap dito dumaan kasi napakaluwag ng daan dito mga Lodi, walang gaano mga sasakyan. At dito nga rin tayo dadaan mga Lodi, pauwi sa bahay. Pagpasok nga pala natin dito mga Lodi sa gitna ng subdivision, napansin natin na tirik na yung araw mga Lodi. Kanina paalis pa lang tayo sa trabaho, parang uulan, pero ngayon mga Lodi, tingnan nyo yung araw oh. Tirik na tirik na, napakaganda ng langit, napakalinaw talaga mga Lodi. Pero okay lang mga Lodi kasi meron naman tayong suot na sunglass kahit na ganyan kainit yung panahon ngayon mga Lodi. Talagang pinaghahandaan natin yan. Yung pa nga pala mga Lodi, ang isa, kapag nagbabike kayo, eh dapat meron kayong sunglass dahil protection natin sa init yan mga Lodi. At syempre sa ano na rin mga Lodi, para hindi mapuwing yung mata nyo. At kailangan din mga Lodi, magsuot kayo ng helmet. Yun na napaka-importante para meron kayong protection sa ulo nyo kung sakasakaling kayo matumba. Pero sana wag naman. Masarap dito dumaan mga Lods kasi dito maraming puno, tsaka malamig, tsaka hindi gaano matraffic kaysa dun sa highway. Mausok na, matraffic pa. Pero dito mga Lodi, marami ka pa makikita ang bulaklak, tsaka mga puno mga Lodi. Kaya mga Lods, oh, yung dinaanan natin. Yun ang masarap dito mga Lodi, ano? Grabe yung mga puno mga Lodi, talagang napakalalago mga Lodi, tsaka maraming nagja-jogging dito mga Lods kasi napakasarap nga ng klima dito dahil marami pang puno at saka maraming bulaklak mga Lodi sa gilid oh. Kaya talagang masarap dumaan dito pag pauwi mga Lods. Ayan mga Lods, yung mga punong balite oh, mga Lodi oh. Siguro ang tatagal nang nakatanim niya mga Lods. Tingnan mo naman yung mga ano niya, mga ugat niya mga Lodi oh. Grabe, ang ganda mga Lodi. Talaga naman, na-preserve nila dito sa subdivision na to. Kaya talaga napakasarap dumaan dito.
So yun mga Lodi, natatanaw ko na yung gate ng subdivision na to. So lalabas na tayo doon, papunta ng main road. So yan mga Lodi, yan na nga yung gate. Yan tayo lalabas para makapunta tayo ng main road.
Two thousand years later.
So yun mga Lodi, nakarating na tayo dito sa bahay. So okay naman yung naging biyahe natin. Medyo na lobat lang tayo kay ng mga Lodi, kaya hindi natin pakita yung iba. So hanggang dito na lang mga Lodi, ilalabas ko muna yung ating si Cherry, yan, nasa likod ko. Yan, sumampa na mga Lodi. So hanggang dito lang mga Lodi. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Peace out!